Noong dekada 60, ang Britanya ay bumabangon mula sa hirap ng digmaan. May bagong sigla sa mga siyudad nito. Ang London ay punong-puno ng buhay, nagbago ang musika, sumabog ang fashion. Pero sa ilalim ng lahat ng kislap na ito, ang mga lumang sistema ng kapangyarihan at pera ay nanatili. Isa sa mga sistemang iyon ay ang Royal Mail, ang koreo ng Britanya. Ang mga tren nito ay parang mga ugat na bakal ng bansa na hindi lang nagdadala ng sulat, kundi pati na rin ng maraming pera ng tahimik sa gabi. Ang mga tren na ito, simbolo ng tiwala ng Britanya, ay tumatakbo ng parang orasan, gabi-gabi. Sa mga simpleng bagon nito, may nakatagong kayamanan, mga lumang pera na sisirain at mga bagong pera na handa ng gamitin. Ang dami ng pera ay nakakagulat, isang ilog ng salapi na umaagos nang walang nakakakita. Protektado ng nakasanayan at dahil sa paniniwalang hindi ito matatalo. Sino ang maglalakas loob na hamunin ang ganoong sistema? Parang imposibleng isipin. Ang mga naglalakbay na opisina ng Koreo o TPO tulad ng pagkakilala sa kanila ay kahanga-hanga sa ganda ng pagkakagawa. Ang mga masisipag na tao ay nagsasaayos ng koreo habang umaandar ang tren. Ang seguridad ay mukhang matibay, mga pintong nakakandado, mga bagon na may bakal na gilid. Ang ideya ng isang malaking pagnanakaw sa tren habang umaandar ay parang lumang kuwento na lang. Pero ang dekada 60 ay panahon ng pagbabago at ng mga taong matatapang. Ang mga bagay na dati ay tiyak ay hindi na gaanong tiyak. Para sa iba, ang ideya ng madaling pera ay hindi nila kayang tanggihan. Ang mundo ng mga kriminal ay nagbabago, gusto nila ng higit pa at mas organisado sila. Ang mga tren ng Royal Mail, bagaman mukhang matibay, ay naging madaling target, isang hamon na naghihintay sa sinumang gustong sumubok. Lahat ay handa na para sa isang bagay na yayanig sa bansa. Isang krimen na magiging alamat. Ang dakilang pagnanakaw sa tren ay malapit ng gumawa ng kasaysayan. Ang tanong ay sino ang magiging matapang na gawin ito, at hanggang saan sila handang umabot. Ang grupong ito ay pinaghalong iba't ibang personalidad, pinag-isa ng kasakiman at ambisyon. Para sa ilan, pera lang ang habol nila. Pero para sa mga tulad ni Reynolds, isa itong hamon. Naniniwala sila na mas matalino sila, mas matapang kaysa kanino man. Handa silang isugal ang lahat para makasama sa kasaysayan ng krimen. Nagsimula na ang plano. Mas malaki ang nakataya ngayon kaysa dati. Ito na ang kanilang pagkakataon. At desidido silang hindi ito palalampasin.
Gusto ko lang ang parte ko, ang aking bahagi, ang pagkakataong maging bahagi ng isang malaking bagay.
Si Charlie Wilson, ang tahimik na tagapamahala ng pera, ay maayos magtago ng mga record. Si Ronnie Biggs kinuha dahil sa alam niya raw sa tren o sa sinasabi nila, mas oportunista siya kaysa henyo.
Sawang-sawa na ako sa pagbibilang ng sentimo, sa pagtitiis. Kailangan ko ng malaking tama, isang bagay na magpapabago sa lahat.
Ang banda niya ay binubuo ng mga bihasang propesyonal, matigas at napakatalino. Si Buster Edwards, isang dating boksingero, na sabik na sabik sa isang malaking iskor.
Gusto kong gumawa ng isang bagay na mananatili sa kasaysayan, isang bagay na maaalala.
At pagkatapos, pumasok si Brucereynolds at hindi siya basta-basta ang kriminal. Elegante, matalino at maingat, hindi lang pera ang nagtutulak kay Reynolds, kundi pati na rin ang kilig ng paggawa ng perpektong krimen at ang kasikatan na kasama nito. Siya ay isang strategist, isang visionary, isang taong desididong isulat ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Ang tip mula sa Ulsterman ay nagpatahimik sa lahat. Mga detalye ng isang tren ng Royal Mail na may dalang mas maraming pera kaysa sa inaasahan. Milyon-milyon at sa lumang pera na hindi masusubaybayan. Ang impormasyon ay ang pinakamapagkakatiwalaan, ang petsa, ang ruta, ang dami. Isang gintong pagkakataon na dumating sa kanila na parang hulog ng langit. Sinuri ni Reynolds ang lahat ng detalye, ang tip ay tila totoo. Ang laki nito ay makapagpatahimik sa sinuman, isang paghataw na magpapabago ng kanilang buhay magpakailanman. Ang mga motibo ng Ulsterman ay hindi malinaw. Paghiganti, kasakiman, o may mas malalim pa. Ngunit ang impormasyong ito ay nagpasiklab ng apoy kay Reynolds. Ang pangarap ng perpektong krimen ay biglang nagkaroon ng tunay na layunin. Nagsimula ang pagpaplano.
May tren na dadaan malapit. May dala itong milyon-milyon. Kung gusto ninyo ito, kailangan ninyong malaman ang lahat.
Ang binhi ng Great Train Robbery ay itinanim ng isang bulong, isang tip mula sa isang misteryosong pinagmulan na kilala lamang bilang ang Ulsterman. Ang kanyang tunay na pagkakakilanlan ay nananatiling misteryo hanggang ngayon. Sabi ng ilan, siya ay isang empleyado ng post office na hindi masaya. Ang iba naman ay nagsasabing siya ay isang napakahalagang impormante. Akala ni Reynolds, naisip na niya ang lahat. Habang papalapit ang araw, tumataas ang kaba. Bawat detalye ay napakahalaga, napakadetalyado ng plano, parang isang masalimuot na sayaw na may masamang balak. Handa na ang grupo, nagsimula na ang countdown, malapit na ang perpektong nakaw. Pero ang pagiging perpekto ay isang mapanganib na ilusyon, at ang pinakamaliit na pagkakamali ay maaring magdulot ng malaking kapahamakan.
Paulit-ulit naming sinuri ang lahat. Halos parang nagre-rehearse para sa isang dula. Pero dito, mas malaki ang nakataya.
Inipon ng grupo ang lahat ng kagamitan sa bukid na binili nila gamit ang ibang tao. Gumamit sila ng bagong teknolohiya, mga walkie-talkie para mag-usap habang nagnanakaw. Kumuha sila ng mga kotse, naghanda ng mga peking plaka at inisip ang lahat ng detalye. Sinuri nila ng mabuti ang mga riles ng tren at itinala kung anong oras dumadaan ang pulis. Naghati-hati sila ng trabaho, kung sino ang magpapalit ng mga senyales ng tren, kung sino ang sasakay sa tren, kung sino ang magdadala ng pera.
Ang Leatherslade Farm ay eksaktong kailangan namin. Nakatago ito, pero hindi naman masyadong malayo.
Maingat na pinag-aralan ng grupo ang mga schedule ng tren, ang mga patakaran ng tren, at ang mga taktika. Kailangan nila ng ligtas na taguan. Ang Leatherslade Farm, isang nakatagong bukid malapit sa Oakley, Buckinghamshire, ang naging lihim nilang base.
Kailangan namin gawin ang lahat ng perpekto. Ang tamang oras, ang mga tao, ang kagamitan, hindi kami pwedeng magkamali.
Matapos ang tip mula sa Ulsterman, sinimulan ni Reynolds ang napakamaingat na pagpaplano ng lahat, isang operasyon na parang sa militar. Ang minanipulang signal ay kulay pula. Ang super ng tren si Jack Mills ay nakita ang signal at pinindot ang preno. Huminto ang napakalaking tren na maingay, eksakto kung saan gusto ng grupo na huminto ito. Nagtagumpay ang patibong. Ang unang bahagi ng plano ay handa na. Kumilos na ang grupo, nagsimula na ang pagnanakaw. Ngayon, hindi na sila makaatras. Ang perpektong krimen ay nangyayari, at malapit nang malaman ng mundo ang kanilang mga pangalan. Isang alamat ang isisilang. Pero alamat may missing kempetit, at ang presyong iyon, malapit ng baden.
Tapos narinig nila ang tunog ng lokomotibo, palakas ng palakas, palapit ng palapit.
Ilang taon nila itong pinlano. Ilang linggo silang naghanda. Lahat ay nakasalalay sa mga sandaling ito.
Ang mail train, ang Up Special. Dala nito ang kanilang napakahalagang kargamento.
Sa dilim, bawat maliit na ingay ay malakas na naririnig. Hinihintay namin ang tren.
Habang lumilipas ang gabi ng 7 ng Agosto, 1963, ang grupo ay pumwesto.
Ito ay isang trick na kanilang pinraktis ng husto para magmukhang isang totoong, opisyal na paghinto.
Isa sa grupo na henyo sa mga tren, binago ang signal para maging pula.
Ang counter pa treno, pagpapalit ng mga ilas ang signal tren mula berde patagot.
Dito ang aming napakababang plano ay magtatagumpay o magiging malaking kabiguan.
Kilala namin ang lugar na ito tulad ng likod ng aming kamay. Ang dilim at ang kawalan ng tao ay malaking tulong sa amin.
Ang lugar na pinili namin ay isang liblib at hiwalay na bahagi ng riles, ang Bridego Bridge malapit sa Sears Crossing.
Ngayon, abot na iyan sa mahigit 50 milyong libra. Nagawa ng grupo ang tila imposible, pero nauubos ang oras. Kailangan perpekto ang pagpapatupad ng plano sa pagtakas. Bawat segundo ay mahalaga, napakalaki ng pressure, malapit nang magawa ang perpektong krimen. Pero ang pagiging perpekto ay ilusyon lang, at malapit na magbago ang kapalaran. Ang susunod na hakbang ang magiging susi, nagsimula ang pagtakas, at lalo pang naging maalamat ang kuwentong ito.
Sa kabila ng maliit na problema, nakuha namin ang pinakamalaking bahagi ng nakaw, mga 2.6 milyong libra.
Hindi lahat ay nangyari ayon sa plano. Ang aming pangalawang inhenyero ay hindi marunong magpatakbo ng tren, kaya kailangan naming gamitin si Mills na sugatan na. Dahil doon, nasayang ang mahalagang oras.
Perpekto ang pagtutulungan, alam ng bawat isa ang gagawin, nagtambak ang mga bag, handa na para sa truck.
Sa tulay, pinalibutan ng grupo ang bagon, gumawa ng kadena ng mga tao para ibaba ang 120 sako ng koreo na puno ng mga ginamit na pera.
Malaking pagsisikap iyon, isang tunay na karera laban sa oras.
Sugatan si Jack Mills pero pinilit siyang magmaneho ng tren at ng bagon na may pera papunta sa Bridego Bridge. Lumabas ako sa aking taxi para tingnan kung ano ang nangyayari at nakita ko ang mga lalaking nakasuot ng maskara. Sinubukan kong lumaban at sinuntok nila ako ng malakas sa ulo.
Mabilis naming inalis ang bagon mula sa iba pang bahagi ng tren. Ang iba pang manggagawa ay naiwan, walang kamalay-malay.
Ang una naming ginawa ay tanggalin ang bagon ng pera. Ang bagon na may pera.
Paghinto ng tren, mabilis at tumpak na kumilos ang grupo.
Ang mga bakas ng daliri na hindi nila sinasadyang naiwan ay magiging dahilan ng kanilang pagkakadakip. Habang nagdiriwang sila, nag-iwan sila ng mga bakas. Isang bakas na magdadala sa pulisya diretso sa kanila. Ang perpektong krimen ay nagsimulang gumuho, naubos na ang kanilang oras. Lumiliit na ang kanilang mundo. Hindi magtatagal ang pagdiriwang na ito. Ang mga kahihinatnan ay magiging napakalaki. Ang alamat na ito ay malapit ng maging isang aral para sa lahat. At nagsimula na ang paghahanap. Naubos na ang suwerte ng mga magnanakaw. Palapit ng palapit ang pulisya.
Sabi ng iba, pabaya ako. Sabi naman ng iba dahil sa kaguluhan ng sandaling iyon.
Ang plano ay magtago sa bukid ng ilang araw, pagkatapos ay maghihiwalay na sila. Binigyan sila ni Reynolds ng mahigpit na utos, linisin ang bukid ng husto, burahin ang lahat ng bakas ng daliri. Mabilis na umuunlad ang forensic science. Ang mga bakas ng daliri ay maaring magbunyag sa kanila. Kailangan ng banda na laging gumamit ng guwantes. Ngunit dahil sa tuwa o sa kapabayaan, hindi nasunod ng buo ang patakarang ito. Isang malaking pagkakamali. Nag-iwan sila ng mga bakas ng daliri sa isang bot ng ketchup, sa isang laro ng Monopoly at sa iba pang bagay.
Sa loob, puro kasiyahan ang kapaligiran. Pinagpatong-patong namin ang mga sako ng koreo, binilang ang pera at nagdiwang. Sabi nila naglaro sila ng Monopoly gamit totoong pera, uminom ng beer at kumain. Sa loob ng ilang sandali, pakiramdam namin ay mga hari kami.
Medyo nakakakaba ang biyahe, pero nakarating kami sa bukid na walang nakakakita sa amin.
Pagkaluwad ng truck, mabilis kaming umalis doon, sa madilim at maputik na kalsada ng probinsya papunta sa Leatherslade Farm.
Ang Great Train Robbery ay nagpasindak sa buong Britanya. Ang kanilang katapangan at ang laki ng pagnanakaw ay nasa lahat ng balita. Naglunsad ang pulisya ng malawakang paghahanap para sa kanila, ngunit tila naglaho ang grupo. Pagkatapos, may nagbigay ng tip. Isang lokal na pastol ang nakapansin ng kakaibang aktibidad sa Leatherslade Farm. Agad na sinisiyasat ng pulisya. Noong Agosto 13, 5 araw pagkatapos ng pagnanakaw, pumasok sila sa inabandonang farm.
Sa loob, nakita nila ang mga bagay na iniwan ng nagmamadali at napakaraming ebidensya. Nakatakas ang grupo pero nag-iwan sila ng mga bakas. Puno ng mga pahiwatig ang farm, mga walang laman na lata ng pagkain, mga sleeping bag, mga gamit, pinape, mga sako ng koreo. Karamihan ay walang laman pero halatang galing sa post office. Agad na nagtagto ng pulisya, ito ang pinagtataguan ng mga magnanakaw. Maingat na sinuri ng mga forensic team ang lahat. At pagkatapos, ang malaking pahiwatig, mga fingerprint napakarami natagpuan sa maraming lugar. Sa isang bote ng ketchup, sa isang Monopoly board sa mga lata ng beer. Ang mga fingerprint na ito ay direktang konektado sa grupo. Mayroon ng tunay na ebidensya ang pulisya. Ang mga hindi kilalang mukha ay maaari nang lagyan ng pangalan. Ang perpektong krimen ay unti-unting bumabagsak. Lumiliit na ang bilog. Natapos na ang pagiging hindi kilala ng mga magnanakaw. Ang kuwento ay nagiging tagumpay para sa pulisya. Lumakas ang paghahanap. Nagsimula na ang huling bahagi ng laro, palapit na ang hustisya. Ngayon, ano na ang susunod na mangyayari? Sino ang mahuhuli? May makakatakas ba sa hustisya? At paano naman si Bruce Reynolds? Ang pagkakadiskubre sa Leatherslade Farm ay isang malaking pagbabago. Pero hindi pa ito ang katapusan. Nagsisimula pa lang ang paghahanap at marami pang sorpresa at suspense ang naghihintay. Ang alamat ng Great Train Robbery ay isinusulat pa. Sa Part 2, malalaman natin ang tungkol sa paghahanap, sa mga paglilitis, sa mga pagtakas at sa mga alamat na naiwan. Hindi pa tapos ang kuwento.
Para sa mga patuloy na nagtatago, napakalaki ng pressure. Ang pera ay naging problema. Mapanganib itong hawakan at mahirap gastusin. Nagkawatak-watak ang kanilang pagkakaibigan. Takot at pagdududa na lang ang naiwan. Bawat katok sa pinto, bawat hindi pamilyar na mukha, ay maaring pulis. Ang mga pangarap ng luho ay naging bangungot.
Mahigpit na pinanghawakan ng media ang kuwento. Bawat bagong impormasyon ay nasa front page. Nagkalat ang mga wanted poster, ang mga mukha ng mga suspek ang lahat.
Ang mga magnanakaw ay naging anti-hero. Mga manggagawang nakalamang sa sistema.
Ang Great Train Robbery ay higit pa sa isang krimen. Nabihag nito ang imahinasyon ng mga tao.
Ang pagkakita sa Leatherslade Farm ay nagpabago sa buong investigasyon. Mabilis na ipinadala ang mga fingerprint sa Scotland Yard at nagsimulang lumabas ang mga pangalan. Nahubaran na sila ng kanilang pagkakakilanlan. Nagsimula na ang paghahanap. Huwag palampasin ang Part 2.